Ayan, good morning mga katropa at mga kaubas. So ngayon, magbablog tayo ng kung paano ba maglilipat ng ubas do sa ating malaking paso. So pangalawang vlog ko na ito, nung una yung last year, tapos ngayon naman ito yung dito sa opisina to. So dito, meron tayong makikita na dalawang paso. Siguro ang ta big pot, ang taas nito siguro mga two feet. Ang brand ni Riker, humahalo, three hundred thirty-six sa City Hardware, ano po. So wala yung butas dito, nilagyan ko lang siya ng marbutas para mas makatiyak tayo na maraming mabilis makalabas ang tubig dito. So nilakihan ko na ng butas doon, actually meron siyang butas sa ilalim po. So may mga lupa na ito, marami na ako natanim sa lupa na to, may sitaw, may sitaw, tapos pinagtamnan ko to ng mansanas dati, dito namatay. Paano nangyari, bakit namatay? Tapos ito, ang lalagay nating ubas na variety ay Scarlota seedless. two months old na mahigit ito sa dyan sa ano yan, bote. So makita naman natin yung ano, yan, maraming ugat. Tapos sa kabila, ah, ganun din. Ayan, marami na siyang ugat. So make it sure lang na nandito tayo sa lilim ng mga papaya. Ayan o, papaya. So pagkatanim natin, hindi muna siya dapat painitan. Siguro mga ilang araw bago siya ilipat sa initan, ano. So dito muna natin siya tatanim. Okay, so hinukayan ko na, hinukayan ko na rin. So binasa ko na rin ito ng tubig para madaling matanggal mamaya yung yung pananim, ano. So walang maghahawak ng ano ko. Ah. So ito, hindi na niya kailangan ng ano, ng ibang sustansya kasi nilagyan ko na ito. Marami ito organic matters kasi mga balat ng gulay, balat ng pinya, et cetera. Diyan ko nilalagay. So ang huling tanim ko dito ay sitaw, pangit ang bunga kaya binunot ko na. So pahawakan ko na to. So ganito po. Naghawak ko sa kasama ko. So pisil-pisilin natin yung bote niya. Uh, focus tayo dito sa ano. Paano maglilipat. Tapos tawag natin to. Uh, ini-encourage ko kayo na mag-recycle kasi sayang naman ano, pa-recycle natin ano, mga ano. So i-careful lang. Tapos dito natin siya lagay. Ayan. Tapos tabunan, actually pwede ito lagyan ng vermicast. Kasi may marami itong may vermicast na sa loob. Ganun lang siya. Hindi siya pinupuno ang lupa dahil maglalagay ka pa ng mga organic matters dito. Gulay, ganun, et cetera, prutas. Yan. Ito lang pantabon ko sa kanya, mga balat na sitaw. Kasi ang sitaw ay may mga nitrogen fixing bacteria. Hindi ko na binunot yung ugat. So dito naman sa pangalawa, tanggalin natin itong ano, side shoots.
Para sa juice. So, pisil-pisilin ng plastic. Tapos itong tinanggal ko na to, ay marirecycle din natin. Magagamit pa natin sa ibang halaman. Okay. Okay. Ito. Ito. Tapos ito, didiligan natin ito mamaya. Yung hose nga lang nandun kasi nag-pruning ako kahapon. Pruning kami kahapon. Kaya didiligan ulit ngayon. So ito, didiligan siya ng madami. Dito muna sila sa ilalim ng papaya para hindi mainitan. Ito mga mais, balat ng mais, balat ng papaya, ng sitaw. Ayan po. Ganyan lang po kasimple. After mga three days or one week, saka ko sila dadalhin dun sa lugar na yon. So sobrang init kasi masyado. Ang pangit ng lupa dun kasi ang tawag doon, dapi. Kaya hindi maganda. So mas mag pag ganun ang lupa nyo, na hindi talaga maganda dahil dapi, matigas, so, ilagay sa malaking paso. So parang ito, lagi nilagay natin sa malaking paso. So anytime. So iba lang talaga ang pag-alaga sa paso kaysa direct sa lupa. So yun lang. Thank you very much. Hanggang sa muli. Okay. Ayan, okay. Ngayon naman ay didiligan natin yung ating ano, tinanim na mga ubas dito sa paso. So may hose ako dito. So diligan natin sila. Kabisado ko ng lupa na to na ito ay ano, madal magandang mag-hold ng tubig kasi may yun nga, parang may mga ah, tawag dito, parang may mga putik ito sa loob. Kaya uh, minsan lang to diligin. So diligan po natin sila, madami dapat kasi unang ano yun, unang uh, sabak nila dito sa lalagyan na to. Walang problema kung madaming dilig. Uh, mga isang linggo na ulit to bago diligan. So ayan po. Didiligan na sila natin gamit ang hose. Approximate, approximate nyo na lang kung ilang uh, litro ang madilig nyo. Siguro makalahating balde siguro ito madilig natin dito. Kasi initially medyo moist pa yung loob ng ating bal, uh, malaking pot. So again, ang brand nito Riker, hindi ako nagpo-promote, ano. Sinabi ko lang kasi matibay siya, hindi katulad ng iba na lumulutong. Ito oh, isang taon na ito mahigit pero matibay pa rin. So ayan po, diniligan na natin sila. Diyan muna sila hanggang isang linggo. After one week, lilipat ko na sila doon. Okay po, thank you.